Bago tayo magsimula mga master, maraming salamat sa inyong suporta sa ating munting channel. Thank you so much. Sabi nito ay napakahina at nang makita ng pinuno ang lahat ng lurang ay nawasak ang elder na yun sa isang galaw niya. Kinakabahan at kinakausap ang sekta master, isang galaw ay patay elder. Sabing retreat pero galit na sabi ng sect master sa leader na tumahimik. Kung hindi ito magagawa ng Heavenly Immortals then Golden Immortals Chino halika at ang sumali rin si Boy sa laban na iyon at nagsimulang patayin ang kanilang mga kasama pagkatapos ay sinabi niya kung sino ang susunod na gustong mamatay sa aking mga kamay at nakikita ang lahat ng ito ang pinuno ngayon ay labis na natakot at paulit-ulit niyang kinakausap ang Sect Master Eller, hayaan mo akong magmakaawa, urong na tayo pero ayaw sumuko ng Sect Master. Napakadali kaya sabi niya ito ay isang kamatayan upang bumalik sa oras na ito ako mismo ang gagawa at sabi ni Ziran sa kanila huwag na kayong mag-isip na malapit na ang susunod na tatakot kayo. Snail Holy Buto at pagkatapos makinig sa Ziran Sect Master galit na galit at ngayon ay hindi na niya mapigilan ang galit niya sa kabilang banda si Li Fan at ang ama ng bata. Nakaupo at pagkatapos ay pareho silang nakakita ng isang pagsabog at nakita ang pagsabog na iyon ay nagtanong ang ama ng bata kay Leon walang gagawin, tama ang nangyari sa kanila at sabi ni Leon huwag kang mag-alala kaunti lang sila. Ang mga mahihina at may kapansana na sundalo at iniisip ni Li Fan ang mga apprentice talaga. Mga magsasaka at inihanda na nila ang lahat ng mga eksenang pasabog na pinakikinggan ni Li Fan. Mga salitang iniisip ng dalaga sa kanyang mga mata ang antas ng walang kamatayang lakas ay hindi hihigit sa mga matatandang mahihina at may kapansana na mga sundalo na ito. Lalaki ang bahaging ito ay nagsisimula at si Zishan ay sinasabi pagkatapos ng lahat kayo guys ay may kaya marami lakas ng loob na kahit sino ay kayang talunin ako at lumalala ang kalagayan ng pinuno dahil sa takot at tinatawag niya ang kanyang ina at sinasabi ng monghe gamit ang kanyang kapangyarihan ang kakayahan ay dumarating at napupunta malinis bakit kailangan pang tumakas ang donor pagkatapos ay isang buhawi ay nilikha gamit ang walis ng monk at pinatay ng buhawi ang pinuno nang makita ang gayong kapangyarihan ng monghe ang matandang lalaki. At ang lalaki ay natakot silang tatlo at iniisip ng lahat na malinaw na nakapasok ang matanda kay The Golden Immortal na may kalahating paa at sa isang iglap ay iniisip ng elder na baka nagmamadali rin sila sa walang kamatayang Lord's Breaking Formation Song. Maya-maya lang ay dumating sa kanila ang isang sundalo at sinabi sa kanila na kinakabahang sekta si Master. Ang natitirang Shinen ay darating kaagad sa lalong madaling panahon unang ilipat invade the Forbidden Lugar at sakupin the Immortal Lord's Formation Breaking Song, ngunit hiniling ng lalaki na umatras ang sundalo dahil takot na takot ang lalaking ito matapos makita ang kapangyarihan ng alagad ni Li Fan kundi ang sundalo. Nagulat siya sa narinig at may sasabihin sana pero sinabihan ng lalaki ang sundalo na umatras ka agad, bingi ka ba? Ngunit pagkatapos ay ang matanda at ang ginang ay lumapit sa lalaking iyon at hiniling sa kanya na tumahimik at kaya't malumanay na sinabihan ng lalaki ang sundalo na umatras ng tahimik at sinabi rin ng sundalong iyon na oo, naiintindihan ko. Pagkatapos nito nakikita natin, lahat ng mga disipulo ni Li Fan na tuwang-tuwa at lahat sila ay lumapit kay Li Fan at Lu Rang masayang sabi nito, Master, nagbalik kami ng isang bungkos ng mga side dishes inalagaan nang direkta ko at sinasabi ng batang lalaki pagkatapos ng ilang stroke ng polygonum ang natitirang mga sundalo ay natalo kami ito at nakangiting sinabi ni Leon sa kanila, okay bit. Ilang matatandang lalaki at makita kung gaano ka ipinagmamalaki sa trabaho kung saan kailangan mong magtrabaho at mag-aral kung saan kailangan mong mag-aral ng sabay. Iniisip ni Li Fan na talagang kahangahangang mga disipulo iyon at tinanong ng batang babae ang batang Demon Lord kung sino ito. Taong si Tali King Huan ay hindi siniseryoso ang Immortal Suo at ang maliit. Sabi ni babae, huwag kang mag-alala, hayaan mo akong mag-imbestiga. Pagkatapos ay pumunta ang maliit na batang babae sa Li Fan at sabi kay Li Fan, kuya, narinig kong sinabi nila na ang Shannon Realm at marami pang ibang mundo ay nakabuo ng bagong big world ngayong oras, ano sa tingin mo? Ang Li Fan ay gumawa ng isang kakaibang mukha pagkatapos makinig sa mga salita ng maliit na batang babae at siya ay nag-iisip kung ano. Akala ko ba dumungaw ako sa bintana, magsasaka lang ako, bakit mo tinatanong sa akin ang lahat ng ito? Sa lahat ng oras noon sabi ni Li Fan sa batang babae, huwag kang mag-alala, gawin mo lang yung ginagawa mo kapag nakikinig yung babae. Mga salita ni Li Fan, nagulat siya at iniisip niya ang pagsasanib ng daan-daang realms, isang walang kwentang bagay sa mga mata ng taong ito. Ang Silent ay dumating. At sabi niya na Li Fan, kapag nagbabasa ng bagong mundo hindi ito dapat tawaging Shannon Real Master, ano sa tingin mo ang dapat tinatawagan? At sinabi ni Li Fan kay Z, kung gusto mong sabihin ko tanggalin mo lang ang word Shen at tawagin itong Tia sa kapangalanan ng baho pagkatapos ng eksenang ito. Shift at may dalawang tao na nakamaskara malapit sa isang talon at sinabi ng isa sa mga lalaki na masyadong matapang si Heaven. Mga sumunod na buwan daan-daang estado ang nagpapatayan sa isa't isa at ang annex para sa major. Ang mga alyansa kabilang si Ding Dion D. Zens at iba pa ay mabilis na nabuo lamang Shinon Prefecture ang sentro ng isang 100 prefecture ay nanatiling kalmado dahil sa pagkakaroon ng isang tiyak na tao pagkatapos nito. Nagbabago ang eksena at nakita natin ang Tian Holy Land na sugo mula sa Earth Spirit Alyansa ay dumating upang magbayad ito ba at ang sabi ng matanda ay pag-usapan ang tungkol sa Chow Chow. Dumating at sinabi ng pangalawang master na papasukin siya sa susunod na makikita natin ang Tian Holy Land Hall. Dumating ang tao sa lugar na ito at gumawa siya ng kakaibang mukha at sinabi sa isa ang envoy ng Earth Spirit Alliance ay inutusang pumunta at maghatid ng isang liham sa iyo. Nakipag-usap muna si Master sa pangalawang Master. Isip-isip at sabi niya ang mga dumarating ay hindi mabuti at kumilos ayon sa pagkakataon at ang lalaki ay naglalabas ng sulat mula sa kanya at nagsasabing I wonder kung sino ang tumatawag dito. Sabi ng pangalawang master ako daw Holy Lord Tian. Ibinabato ng lalaki ang liham patungo sa pangalawang master at ang pangalawang master ay nakakakuha ng sulat ngunit sa isang paraan ito ay walang galang na pag-uugali. Ngunit iniisip ng pangalawang master na ang taong ito ay talagang nag-inject ng immortal na kapangyarihan sa sulat na sinusubok niyang pangalawa. Sabi ni Master sa lalaki kahit kakaunti lang ang kakayahan niya ay naglakas loob pa rin itong gawin at nararamdaman ng lalaking iyon. Kinakabahan at iniisip na may mga immortal sa mundo ni Zack Shanzi. Pagkatapos ay binuksan ng pangalawang master ang sulat na iyon at nang binabasa ng pangalawang guro ang liham na iyon ay nagagalit siya at tinanong ng unang guro ang pangalawang guro kung ano ang maling link ng kapatid. Sinimulan ni Chow pangalawang master na I twist ang sulat na iyon ng galit at sinabing nagtanong ang Earth Spirit Alliance na umalis sa Shannon Prefecture sa loob ng 10 araw at marinig ito. Unang-una ay nagalit din si Master at galit na sabi niya sa man sobra. Bullying, gusto mo lumayo tayo sa sariling bayan base lang sa isang liham, pero sabi ng lalaki dapat ko daw ipaalala na ang liham na ito ay isinulat ng isang tagapagtanggol ng Earth Spirit Alliance. Alam mo ba ang antas ng paglilinang ng ginoong iyon? At pagkarinig nito ay nagalit ang unang guro pagkatapos ang lalaki. Sinasabi sa kanila ang Heavenly Immortal at sa pagsasabing ito ay nakakaramdam ng saya ang taong ito. Ngunit kapag nalaman ng parehong masters na ang antas ng mga lider ng Spirit Alliance ay Heavenly Immortal, pareho silang naging napaka bigo at ngayon ay kitang-kita sa mga mata ng pangalawang amo ang galit. At sinabi ng pangalawang master sa lalaking iyon kung sino ako para maging isang malakas na tao kapag nagsanib ang daan-daang realms maaari pa rin tayong makipagkumpetensya sa mga kalaban sa itaas na realms sa kasalukuyan kahit na hindi ako kasing husay ng immortal hindi ako natatakot. Mahaba man hindi banggitin mere heavenly immortals kahit na si Dalo Jin Xian. Dumating kami ay hindi matatalo at pagkatapos makinig sa pangalawang master ang lalaki. Nagsimulang pananakot sa kanila at sinabing maghintay ka lang at tingnan sa loob ng 3 araw ang ating hukbo. Tiyak na matatalo ang Shinon Prefecture at ang lalaking yon ay tumakas sa lugar na ito kasama ang Idiniin ang kanyang buntot at nakita siyang tumatakbo palayo pareho ang mga masters na nagsimulang tumawa at sabi ng pangalawang master, Ambassador Wang, huwag kang umalis, wala pa akong oras para aliwin ka at ang unang guro. Tumatawa at sinabing may darating na bumili ng buto ng melon para sa envo ng hari pagkatapos. Ito ang pangalawang Panginoon ay lumapit sa babae at nagtagal at ang babae at nagtatagal ay nagsasalita kung ano ang maging tayo. Sabi ng pinuno at ng pangalawang amo sa kanilang dalawa, bagamat pinahiya namin ni Kuya Yanan ang ambo kung sa lupa. Talagang umaatake ang Spirit Alliance Army dahil sa kasalukuyang sitwasyon kung saan magulo ang Shannon Prefecture. Natatakot na mahirap pigilan kung sasabihin natin na ang mga taong higit na makakumbinsi sa publiko sa Shinun Prefecture. Silang dalawa, please wag shirk, bagay yan ng buhay at kamatayan para sa ating Shannon Province. Sa oras na ito nang marinig ang mga salita ng pangalawang master, ang babae ay nagsabi sa kanya ang bagay na ito ay napakahalaga kung paano. Magtatanong ako Senior Lee para sa mga tagubilin na dapat ay binalak niya ito pagkatapos nito. Lumipat ang eksena patungo sa courtyard ng Lefan at nagpapahinga si Lefan sa kanyang courtyard at iniisip niya kung ano ang dapat. Tanghalian mo ngayon narinig ni Lefan ang boses ng babae at ang senior na si Li Jenning at ang iba pa. Magbigay ng respeto at pareho silang lumapit at sabihin sa kanya ang buong bagay. At pagkarinig sa kanilang dalawa, Lefan sabi sa kanilang dalawa, sa kasong ito dapat mag-alyansa ka man lang. Magkakaroon ng pangangalaga sa isa't isa. Pagkatapos makinig sa Lefan sabi nung babae nun sumunod na lang sa sinabi ng seniors at sabi ni Lefan sa kanilang dalawa, tama, may ibibigay ako sa'yo. Pagkatapos ito ang eksena ay nagbabago at nakikita natin Earth's Spirit Alliance Palace at sa lugar na ito nanggagaling ang parehong tao na nagpunta upang ibigay ang sulat sa unang master at pangalawang master at ang lalaking iyon ay nakikipag-usap sa pinuno ng alyansa. Ang pinuno ng alyansa na si Zion Tianzhou ay hindi lamang tumanggi na sumuko ngunit hayagang hinamon din siya at pagkatapos makinig sa lalaki ay sinabi ng pinuno ng alyansa na tila ba papatay na naman ako pero ang kaibigan ko isang bagay ay ang kompetisyon sa calligraphy at painting business kaya mabangis ngayon. Makalipas ang 3 araw maraming lumilipad na barko patungo sa Shannon Real. At may parehong tao sa lumilipad na barkong yon at sinasabi ng lalaking yon na ang Earth ay sumisira sa teleport ng Lion's Thief. Matagal nang sumenyas at hindi pa lumalabas ang mga langgam sa kaharian ng Shannon para batiin siya at makita ang lalaking iyon. Sabi ng pangalawang amo sa unang master, hindi ba ito ang sugo ng hari na nagmamadali kang umalis noong nakaraan kaya ako tratuhin ka ng mabuti ngayon? Tinatawanan muna ni master ang lalaki at sinabing busy ito. Ang pagmamadali na makita ang kanyang sarili na pinagtatawanan ng lalaking ito ay nagagalit at Ang galit na ito ay sumusulong ang lalaking ito upang direktang salakayin ang mga masters at mabilis na gumagalaw patungo sa kanila at nakikita. Ang lalaking yun na papalapit sa kanya, sabi ng pangalawang master sa unang master, kapatid na Ling Chao, ang batang ito ay akin. Pagkatapos ang direktang inatake ng pangalawang master ang lalaki gamit ang kanyang kapangyarihan na nagdulot ng matinding pinsala sa lalaki at lumalabas ang dugo sa kanya bibig at kasama nito tapos na ang laro ng lalaking ito. Tapos sabi ng pangalawang master ay hindi. Ang taong nasa itaas ay umaakay sa iyong mga tao palayo. Nang marinig ang mga salita ng pangalawang master, ang taong may bigete ay nagsasabing onean. Ang onean ay isang kaiyahiyang bagay na tila ikaw ang pinakamalakas na tao sa Shannon Realm na sinabi ng pangalawang master sa ang bigete na lalaki, hindi ko pinangarap na seryosohin ang dalawang tao sa likod ko, ang mga pinuno ng aming Shannon Alyansa bilang para sa pinakamalakas na tao sabi. Sa lalaking bigete na yon, wala kang karapatang makita ito at marinig ito ang bigete. Nagagalit ang tao at sumulong siya para umatake at sinabing kung magbibigkas ka ng mga ganoong arogante na salita ay madudurog ka. Ang mga piraso ng lalaki na may bigete ay nag-uunat ng kanyang kamay ng labis ngunit hindi ito gumagalaw. Anumang pagkakaiba sa babae at pagkatapos ay mayroong isang malaking pagsabog sa lugar na iyon at magtatagal ay malapit nang gamitin ang kanyang kapangyarihan at gumawa siya ng isang malakas na pag-atake gamit ang isang hairpin at sinabi na ang clone ay dapat na putul-putulan sa kanya. Pag-atake patungo sa bigete na lalaki at ang pag-ataking iyon ay nagsisimula ng direkta patungo sa lumilipad na barko niyon. Bigete na lalaki at pagkakita sa pag-ataking iyon ay umalis ang bigete sa gulat. Pagkatapos ay mayroong isang malaking pagsabog sa kanyang lumilipad na barko at kasama nito ang laro. Para sa bigete na lalaking ito noon Linger sabi na huwag mong i-overestimate ang sarili mo. Mga kakayahan sa kabilang panig ng labanan na ito ay nakikita natin ang isang mahabang buntot, siya ay puting pusa at siya ay nanunood. Itong labanan mula sa maliit na bundok at sinasabi niya pagkatapos ng pagsasama-sama ng Shinon Prefecture ay tila nagiging mas at mas mapanganib kung gayon ang puting pusa ay tumalon pababa sa burol at bumalik sa orihinal nitong anyo at sinabi niya na magiging mas mabuti para sa akin na hindi lumabas para maglaro at gumugol ng mas maraming oras sa harap ng seniorly maraming sundalo sa lugar na ito. Na dumating para makipag-away tapos sabi ng isang lalaki hindi daw kami magkasundo at sabi ng isang babae. Imposible para sa sinumang sumang-ayon sa mga ganoong kondisyon at ang sabi ng isa pang lalaki ay hindi mo ba masyadong mataas ang tingin mo sa iyong sarili. Lao tapos sabi nung lalaking may dalawang tirantas saka tayo magkabanggaan kung sino man. May pinakamalakas na kamao nagsasalita na ngayon ang pagsisimula ng digmaan at ang lahat ng mga sundalo ay Handang lumaban pagkatapos ay dumating ang pinuno ng alyansa sa lugar na ito at sinabi niyang hakbang. Sa isang tabi, isang matanda ang dumating sa pinangyarihan at sinabi niya ang espiritu ng lupa. Alliance ay pagiging hindi mabait kahit na may isang bagay good happens, hindi ko alam kung paano brother at ibang tao. Nag-teleport sa lugar na yon at sabi niya tama si Kuya Ning at meron. Ang lalaking ito na may dalawang tirantas at sinabi niya na tila isinasaalang-alang tayo ng Earth Spirit Alliance na huminto. Nagsasalita ng walang kaparirikan, gusto ko ang teritoryo sa timog at maaari mong hatiin ang natitira sa inyong sarili at may ibang pumasok. Ang lugar na ito at sinabi niyang alam ng lahat na ang pagkakataon ng Shinon State ay nasa katimugang rehiyon na ginawa mong mabuti. Pagkalkula at ito ay ang babaeng ahas at ang lalaking may dalawang tirantas ay naglabas ng kanyang kapangyarihan at sinabing mayroon kang opinyon tama. At sabi ng babaeng ahas sa lalaking may dalawang tirantas, gusto mo bang umani sila ng mga benepisyo, stupid bastard. Naririnig ang salita ng babaeng ahas, tumalikod ang lalaking may dalawang tirantas tapos sabi niya wala akong oras mag-aksaya dito, kasama ka dito. Kaso unang dumating muna sa Red Basis lahat tapos sabi ng sect master. Mabuti tulad ng sinabi mo. Pagkatapos ay sinabi ng elder maghintay ng ilang sandali ang iyong earth. Ang Spirit Alliance ay hindi kikilos ng maaga at sinabi ng pinuno ng alyansa na hindi ako ang iyong ama at wala ako obligasyon na sabihin sa iyo ang lahat at ang lalaking may dalawang tirantas ay nagsimulang magpakawala muli ng kanyang kapangyarihan at nagsabing matanda na. Bagay na gusto mong mamatay. Pagkatapos ay dumating ang espiritu ng taong bigite sa lugar na iyon at sabi ng kaluluwa niya sa pinuno ng alyansa, pinuno ng alyansa, iligtas mo ako. Pagkatapos ay tinanong ng Semaster ang kaluluwa ng lalaking bigite. Sa huli anong nangyari? Sabi ng kaluluwa ng taong bigite ang grupong pinanggalingan Shenan Prefecture yung grupo ng aso. Ang mga magnanakaw ay bumuo ng isang alyansa at ang mga pinuno ay dalawang babae, ginamit nila ang mga pinang buhok upang sirain ang aking katawan ngunit nang marinig ang mga salita ng espiritu ng lalaking bigite ay nagsimulang tumawa si Elder at sinabi ng Elder na hindi talaga ito kasing ganda ng dating Diyos. Ghosting parang walang chance ang opportunity sa Southern Region sa Earth Spirit Alliance mo pero sabi ng pinuno ng alyansa tulala, hindi mo ba naiintindihan na ang katawan ng isang immortal ay nawasak at ang babaeng ahas ay iniisip na maaaring si Santi Ansa ay may mga hidden masters at kasama nito ang eksena. Shifts towards Lefan and Lefan ay nagpapakain sa mga manok at ay napakasaya at Lefan ay sinasabi. Hindi mo ba pinakain ang mga manok ngayon? Hindi mo man lang naisip na kainin ang mga itlog na inilatag ni Xiao Hong. Tapos tumunog si Lu at si Zishan, are saying don't papakainin kita, magpahinga ka na law. Totoo nga.
Na kailangan mong mag-alala tungkol sa isang bagay na kasing liit ng pagpapakain sa mga manok. Pagkatapos ay dumating si Fong at Xylan sa Leon at niyakap ni Ziling si Leon sa likod at namumula si Leon at kausap ni Naong. Lefan Master, paano ang pagpapatahimik si Naong nagpapatugtog ng kanta para sa iyo at Ziling ay masayang sabi ni ate na gusto mong monopolize ulit si Master please. Tingnan mo kung mag-improve muna ako at sinasabi ni Lefan kay Ziling Zing wag mo akong kaladkarin ang nakakalat lahat ng magpakain sa kabilang panig ng isang lalaking nagsasalita ang pinuno ng apoy. Ang alliance ay napakahusay sa unang nagsasalita si Master kaya talagang nagpapasaya sa akin si Shen Chano. Galit na pangalawang master tumawa at sinabing oo, bawat isa sa mga lalaking ito ay mas mayabang kaysa ang huli at hindi nila tayo tinuturing na tao being at all and linger ay kausap ang babae kahit saan. Lahat ay salamat sa kahoy hairpin bigay sa akin ni Senior Lee at sinasabi ng babae kung hindi si Senior Lee ang ating Shannon Prefecture ay tiyak na magkakalat ng mga bangkay noon. Sabi ng pangalawang master, nakita ko na ang kapangyarihan nitong kahoy na hairpin pero hindi ko inasahan na ang immortal. Napaka-vulnerable sa harap ng kayamanan na ito ngunit may sumigaw at sinabi sa kanila na lumabas ang mga langgam mula sa alyansang Shannon. Humantong sa kamatayan at matagal na marinig ang boses ng lalaki na iyon at sa tingin niya ay mabilis na dumating at ang babae ay tumingin sa unahan at nag-iisip para sa mga pangunahing barko. Kapag ang unang master ay tumingin sa langit siya ay nagulat. At sinabi niya na ang apat na pangunahing alyansa ay lumabas ng buong puwersa ngayon ay maraming lumilipad. Dumating ang mga barko sa lugar na ito para makipaglaban at pagkakita sa kanila ay sinabi ng babae na ang mga tao mula sa apat na pangunahing alyansa ay actually eto ang gagawin Sister Linger. Pagkatapos ay ang sect master sabi nito Earth's Spirit Alliance Yashen na pumatay kay Jeshen ang Supreme Protector ng ating. Lumalapit ang alyansa at nagtatagal at sinabing ako ang nakarinig ng mga salitang. Ang sect master ay tumalon mula sa lumilipad na barko at dumiretso sa lupa at sinabi niya na lang.